Hello everyone! Welcome back sa ating YouTube channel for today's video. Andito tayo sa punuan ng mangga, guys. Ayan, ang daming bunga. Kita nyo ba yan? Ayan oh, naglaglagan kasi. Sobrang lakas ng hangin. So may nalaglag na hinog. Nakita ko dyan, tunnel pala yan dyan. Oh. Butas ang lalim. Nakatakot. Wala na dito banda. Wala na oy, tara na. Wala nang bunga. Ay, wala nang lalaglag. May tao pala nakatira dyan. Oh. Ayun oh. Ay, Ginoo ko, bulok. Walay na, walay na. Ayan yung mapulot natin. Marami-rami din. Yung sa'yo. Marami sa kanya dahil marami rin sila. <laughs>